Hello mga ka-Reels, ayan, musta naman po kayo? Musta naman po yung pag-Reels natin? Okay lang po ba kayo? Okay pa po ba kayo? Ayan, so enjoy lang po natin, no, yung pag-Reels. Talagang iba't iba po yung mga ano natin dyan, mga experience po natin habang nasa Reels world tayo, ayan. Pero kung gusto naman po natin ang ginagawa natin, di ba? Magiging okay naman po ang lahat, ayan. So, for today's video nga po pala, uh, pag-usapan po natin yung tungkol sa mga sa mga masisipag po nating mga taga-suporta po, ano yung mga sumusuporta po sa atin, yung mga mga nag eengage po sa atin. Ayan. So, sino nga ba yung mga nag eengage sa atin? Ayan. Paano po ba natin sila mapapasalamatan? At paano po ba natin malalaman kung sino po yung mga supportive na yan, yung mga nag-engage po sa ating mga upload ng mga videos, no, sa Reels, ayan. So, gusto niyo po malaman kung saan po natin makikita at kung paano po natin mapapasalamatan sila. Ayan. So, tara po. Punta po tayo sa screen. Let's go!
Ayan, punta po tayo sa dashboard. Click po natin yung fan engagement. Andyan sa bandang ibaba po, makikita nyo po yung mga, ano, yung your audience, kung saan nandyan po yung mga nag-engage po sa inyo, yung mga sisipag po na taga-suporta. Ayan. Diyan nyo po makikita sila. Ayan po yung mga nagsusupport sa inyo. Gusto nyo po silang pasalamatan. Ayan. I-click nyo lang po yung mga ano na yan. Ayan. Gusto nyo po yung top five, top fifteen, top twenty. Ayan. Kung, kung ilan po ang gusto nyong i-post para pasalamatan sila. And then, i-click po natin yung preview. At automatic po, nasa wall nyo na sila. And then, pwede nyo na po silang i-post. Ayan. Makikita nyo po dyan yung mga nagsusupport sa inyo.
So, ayan po, no. That's all for today po. Hope po na may natutunan po kayo kahit konti po. Ano po. So, thanks for watching po. God bless po sa ating lahat. And follow me for more tips po. Ayan.